Hello, good morning po mga kasimpleng buhay at kamusta po kayong lahat? Uh, bali sa video po na ito ay update ko po kayo sa mga tanim kong talong. Uh, kung napanood nyo po yung uh, video ko nakaraan, uh, bali ngayon po ay uh, twenty-three days na po ang mga tanim kong talong. Ayan, kung nakikita nyo po. Ayan, oh. Uh, nakaraan po ay nagdilig po ako ng uh, urea. <clears throat> Bali, ba, bali po bukas ng hapon ay ah, bukas ng umaga, ah, magdi-delivery po ako dito ng calcium nitrate pati uh, triple fourteen. Yan, pagsasamahin ko na po yung dalawang abono. Yan, para tuloy-tuloy na po yung kanilang pag kanilang paglaki. Ayan, uh, kung nakikita nyo po ay uh, marami na siyang dahon. At malalapad na po yung mga dahon niya. At kailangan na po siyang diligan ng calcium nitrate pati ng urea, yung pinaghalong uh, abono. Ayun po yung pang pangatlong pag-apply ng uh, talong. Ganun lang po ako mag-apply ng abono. Yan, uh, kung sa mga kung napanood, kung nakakapanood po yung mga uh, veteranong uh, agriculture dyan, yung uh, comment na lang po kayo kung ano yung uh, magandang uh, proseso. Yan. Pero sa akin po ay tatry ko po yung kung effective sa talong. Uh, dahil uh, first time ko pong magtanim ng talong dito. Kung napanood nyo po yung nakaraan na tanim kong okra, uh, medyo sablay ako doon. Yan. Uh, pero kumita din naman po yun at uh, bawing-bawi po yung puhunan dahil uh, nakarami po ako ng harvest doon. Bali dito po sa talong, ayan po mga kasimpleng buhay, uh, bali first time ko rin po ito at uh, sana ay maging successful ito. At uh, gumanda yung kanyang uh, bunga, pagbunga. Uh, ayan po mga kasimpleng buhay, at sa mga veterano po dyan na mga nagtatanim ng gulay dyan, na mga malakihang na farmer, farmer. Ayan, at uh, comment na lang po kayo kung ano po yung magandang uh, insecticide na gamot at uh, abono. Uh, ngayon po sa video na ito ay in-update ko lang po kayo para makita niyo po ang mga tanim kong talong. Ayan, bali dito sa kabila na to ay intercropping po yan.
Uh, mayroon po akong tinanim dyan na upo. At ayun ay malalaki na rin. Mamaya ipapakita ko po sa inyo. Ayan. Kaya po mga kasimpleng buhay, uh, maraming salamat nga pala at uh, shout out nga pala sa mga uh, subscribers at sa mga viewers ko dyan at sa mga bagong sumusuporta po dyan ay sana ay uh, mag-enjoy, mag-enjoy kayo sa mga video ko at sana ay panoorin nyo. At uh, maraming salamat po ulit at God bless po sa inyong lahat. Yan, at uh, kung hindi, uh, sa mga hindi pa po nakakaalam, uh, bali ang trabaho ko po ay security guard. Ayan, at uh, bali kapag uh, off duty po ay uh, nagtatanim po ako ng mga gulay. Yan po yung uh, isa sa libangan ko dito. Uh, bago po ako matulog, ayan, uh, sinisingit ko muna sa oras. Ayan, uh, hindi naman din po ako uh, kinakano sa oras at hindi rin naman po ako nahihirapan. At ayan mga kasimpleng buhay, uh, bali hindi ko na rin po ito papahabain dahil uh, meron na naman pong sound trip sa kapitbahay at ang hirap din po mag voice over dahil uh, napakalikot po ng aking anak at hindi tayo makapag-focus. Ayan, bali uh, ibibidyo ko po at papakita ko sa inyo yung aking mga talong at ang tanim kong upo. Ayan. Uh, bali nakaraan nga pala, uh, uh, nag-harvest na nga pala kami ng talbos kamote. Ayan, kung napanood nyo po. Ayan, uh, bali uh, nireveal ko din po yung income na uh, naipon namin doon sa benta ng talbos kamote. Uh, ayan po, at uh, mayroon pong purpose yung pag-iipon na yon. Uh, balak, balak po namin uh, bumili ng uh, pang terrace na. Yan, pang platada sa bahay. Kung napapansin nyo po yan, hindi pa tapos yung kusina ko. Yung sa may puso. Ayan. Uh, bali ako lang po yung ginawa niya, uh, gumawa niyan. Uh, mga scrap-scrap lang na yero yan. Uh, at least eh, hindi naman din tumutulo. Yan. Yung kahoy po niyan ay mahogany lang. At ayan mga kasimpleng buhay, uh, bali papakita ko na po sa inyo yung ganda ng aking talong. Ayan, huwag na sanang mabati. <laughs> At ayan, uh, laking tulong din po yung pag-spray ko ng agroil eh. At pinalawan ko ng Brudan, uh, insecticide. At ayan mga kasimpleng buhay, uh, papakita ko po sa inyo. <clears throat> Ayan po mga kasimpleng buhay, oh.
Ayan. Ayan po yung talong. Kung nakikita nyo po ay merong mga maliliit pa. Ayan po ay uh, sa punla po kasi yan. Ayan, oh. Meron po kasing punla na maliliit. Ay, hindi po sila pare-parehas. Kaya hindi rin sabay-sabay yung kanilang paglaki. At ito naman, yan naman po yung mga punla na malalaki na. Ayan. Nakikita nyo po ay napakaganda ang kanyang puno at ang kanyang usbong. At dito naman po yung tanim kong upo. Ayan. Ayan po, uh, bali gagapang na po sila. Yun. Ayan. Bali, ginawa ko intercropping ang ginawa ko dito. Ayan. Yan po, meron pang dalawang puno dyan. Ayan. Yan po, at uh, malapit na po silang gumapang. Uh, kailangan ko na po silang lagyan ng balag. At dito naman po yung nabu-, nag-, nahiwalay na ano, tinamaan ng, yan, hindi ko na agapan, pero yan, yung panibagong uh, usbong niya, maganda na. Yung unang dahon lang yun, buti nakarecover kaagad. Yan. Balik kapag na nagkaroon na siya ng apat na dahon, yung paggapang na siya, yan, puputulin ko na lang po yung mga unang dahon na yan. At ayan mga kasimpleng buhay, oh. Ayan, napakaganda ng talong. At yan po mga kasimpleng buhay, ah, bali bibidyo ko na lang. At shout out nga pala ulit ha, sa mga sumusuporta. And God bless po sa inyo lahat. Uh, hindi na ako magsasalita, lalagyan ko na lang po ito ng background yung susunod na video dahil uh, merong sound trip at baka makapiright at sayang yung aking video.
At ayan po mga kasimpleng buhay, uh, bali hanggang dito na lang po yung aking video. Uh, bali sa observation ko po dito sa mga talong ko ngayon, uh, bali kailangan ko po mag-spray mamayang hapon ng insecticide. Ayan, dahil uh, meron po ako napansin sa mga ilalim ng dahon niya. You know. <clears throat> Yan. Bali next video po, uh, bali update ko kayo. Papakita ko sa inyo yung problema ng aking talong. Kung may nakikita ko yung mga puti-puti dyan. Uh, next video po, uh, abangan nyo po yung uh, naging problema ng talong sa naobserbahan ko ngayon. Yan, bali hapon po yung magandang pag-spray dito dahil uh, meron po silang mga white fly sa ilalim ng dahon. Uh, hindi pa ngayon, hindi pa sila ngayon naapektuhan. Ayan po ang epekto po ng white fly ay mangungulot po yung dahon yan. Papakita ko po sa inyo yung sample. Ganyan po. Yan, magkakaroon ng ganyan yung dahon ng uh, talong. Ayan. Next video po ay update ko po kayo. Ayan, ayan mga kasimpleng buhay, at uh, bali hanggang dito lang po yung aking video. At uh, maraming salamat po at palagi po kayo mag-iingat at God bless po sa inyo lahat.